At pangunahin po sa ating balita ngayon, pista opisyal Ninoy Aquino Day. Halos kalahati daw po ng bilyong-bilyong pisong pondo ang umano'y ibinubulsa lamang ng mga nagsasabwatan sa flood control projects ayon mismo yan sa pagbubunyag ni Senator Panfilo Ping Lacson, the gentleman from Cavite. Sa kanya pong talumpati kahapon, kanya inilantad ang sangkatutak na ghost projects. Opo, na pinonduhan daw ng pamahalaan pero walang bakas ng anumang pong konstruksyon. Sistematiko raw ang korupsyon at pinaghahati-hatian ng mga magnanakaw sa gobyerno. Halimbawa, kung isandaang milyong piso daw ang nakalaan sa proyekto, babawasan pa yan ng kickback para sa mga district engineers ng D P W H, Bids and Awards Committee at may parte rin daw po ang mga taga-C O A. Meron din daw hong parking fee o royalty rin na ibinibigay sa mga politiko kung saan distrito itatayo ang proyekto. Kaya ang ending, mula one hundred million pesos ay nasa thirty-five to forty million pesos na lamang ang matitira sa pondo. Kabilang po sa mga sinitang proyekto po ni Lacson ang proyekto sa Baco at Naujan sa Oriental Mindoro. Hayagan pangaraw pong iniaangkin ni First District Oriental Mindoro Representative Arnan Panaligan ang project na kinuha ang pondo sa unprogrammed funds. Handa raw si Lacson na magsumite ng mga ebidensya tungkol sa kanyang mga ibinulgar.
Halos pare-pareho ang pattern kung paano minamasaker ng mga kawatan ang pondo ng bayan. May ilan pa ngang proyekto, hindi man lang nagtira para sa taong bayan. Ang tawag ng Pangulong Marcos dito, guni-guni o ghost projects.
Yan po'y bahagi ng talumpati kahapon ni Senator Ping Lacson, the gentleman from Cavite.
Pumalag naman po ang isang kongresista na iniuugnay sa anomalya sa mga flood control project. Diretsahan niyang itinanggi o diretsahan niyang itinanggi ni House Deputy Majority Leader Arnan Panaligan. Sa privilege speech ni Senator Ping Lacson, ipinakita ang pangalan ni Panaligan kaugnay ng palpak na flood control projects. Ang giit ng congressman, hindi siya ang proponent ng mga ito. Ang D P W H din daw ang may buong kontrol sa proyekto mula sa disenyo, bidding, award ng kontrata hanggang sa bayaran ng contractor. Nilinaw rin ni Panaligan na wala siyang koneksyon sa mga contractor. Wala raw ni isa sa mga ito ang taga Mindoro at hindi niya raw nakausap ang sino man sa kanila. Ipinakita pa ni Panaligan ang sulat kay D P W H Secretary Manuel Bonoan noong July twenty twenty-four kung saan hiniling niya ang agarang pagsasaayos sa mga nasirang flood control project sa kanilang lugar. Wala pang pahayag ang D P W H at ang iba pang personalidad at kumpanya na pinangalanan ni Senator Ping Lacson. Ang House Committee naman on Public Accounts, Good Government and Public Accountability at ang Public Works and Highways ay magkakaroon na rin ng joint investigation kaugnay pa rin ng maanomalya daw na flood control projects.
Blacklisted na po raw ang kontraktor naman ng nabistong ghost project mismo ni Pangulong Marcos Junior diyan sa Baliwag, Bulacan na naman. Nagalit po ang Pangulo ng walang madatnang river wall kahit na fully paid na ito sa record ng D P W H. Pagdating niya po sa lugar, may mga nakabaong bakal na nadatnan pero wala ni isang semento na nakalatag dito. May kabuang budget raw ang naturang river wall project na fifty-five million pesos. May haba ang tabing ilog na two hundred twenty meters na dapat daw ay Pebrero pa lamang sinimulan pero Agosto na wala pa rin daw hong gumagawa. Walang indikasyon na sinimulan na po ang pagpapatayo nito pero kumpleto na po daw ito sa dokumento. Ang proyekto noon, noong, ay, ay noong pang June thirty ayon sa ipinakitang resibo ng palasyo. Ang sinasabi po tapos na ho by June thirty. Kaya ayon sa Pangulo, maliwanag daw na ito'y isang multo.
Pero wala talaga, two hundred twenty meters, fifty-five million, completed ang record ng, ng Public Works. Mm-hmm. Kahit is, walang ginawa, kahit isang, wala, kahit isang araw hindi nagtrabaho, wala. Wala kang makita, puntahan ninyo, wala kayong makita kahit na ano. Tuloy-tuloy ang pagbaha doon sa kabila. No, I'm not disappointed, I'm angry.
Yan po ang, ang tinig ng The Gentleman from Ilocos. Nata, na nataon pong Pangulo ng Pilipinas ngayon na siya pang nagpupunta dyan sa Bulacan. Tinig po ni Pangulong Marcos Junior
Samantala, sinagot naman ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong ang patutsada sa kanya ni Leyte Congressman Richard Gomez. Nagugat po yan ang idawit ni Magalong ang mga kongresista sa korupsyon sa flood control projects. Ayon kay Gomez, kung may problema ang mayor sa isang congressman, huwag niyang lahatin. Ang dagdag pa niya, mas dapat daw unahin ni Magalong ang mga problema sa kanyang sariling lungsod. Ayon pa sa kongresista, mahiya naman daw si Magalong. Ang buwelta ni Magalong, nakalulungkot ang mga sinabi ni Gomez lalo't magkaibigan silang dalawa.
Ay sa tingin ko siguro baka ako yung tinutukoy eh. Kaya nakakalungkot lang. Magkaibigan kami. Kung sanay ka sa dark, sa madilim na lugar, mahirap ka talaga makakita ng maliwanag eh.
Sabi,
Kaya hayaan ko na lang.
ano yung sabi? Kung sanay ka daw sa madilim na lugar, ay mahirapan kang makakita ng liwanag.
Hmm. Eh, baka ano yan, uh, sa Siquijor.
Oo.
Eh, laging, la, laging brown out eh.
Madilim ba doon? Laging brown out? Oo, laging brown out. Sino ulit ang ano, nagsusupply ng uh, kuryente doon?
Oo. Ay yung kumpanya ng ano, na nagpatayo din dito ng flyover kaya hindi
Ng?
All my family.
matuloy-tuloy itong uh, L R T extension.
Oo. Ayun na.
O sige,
All my
Oo, o sige.
okay.
family.
Yan nga po ang tinig ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong.
Mm. Pinayuhan po naman ng palasyo si Senador Robin Padilla na aralin munang mabuti ang batas kasunod nga po ng kanyang isinusulong na mandatory drug testing sa mga opisyal ng pamahalaan.
Ipinanukala po ni Senador Padilla sa kanya pong Senate Bill Number one two hundred o ang Drug-Free Government Act. Pero ayon sa Malacanang, may mali sa panukala. Giit po ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, labag sa saligang batas ang mandatory universal drug testing.
Baka magsayang lang po ng oras at pera, pondo, si Senator Robin Padilla. Aralin po muna niya po ang nais niyang gawing batas. Sana po ay nabasa niya na po ang desisyon ng korte patungkol po dito. Ah, Social Justice Society versus Dangerous Drugs Board, ang allowed lamang po ay ang random drug testing.
Yan po ang tinig ni Palace Press Officer Claire Castro.